So, ingana ana siya. Ana mura siya og taya. So, ato sa picturan.
Ibutang ka.
Mao nang before, mao niya among gigamit. Ha?
Okay. Ato na ikuan guys.
Okay. Balag baho. The moment of truth.
Pwede naman to siya itagak guys, pero di lang guys. Ano di? Hindi di mi. One minute <laughs> joke. Ay ka kuan.
That's it.
thirty, fifty, forty, forty, fifty lang, fifty. Para ma silver jud siya. There guys. Awati dolls.
Whoa!
<laughs>
And after. Oh my God!
Mm.
So, let's try mine. Uy, mine.
Induto ti uy. Nice siya ti.
Hmm, hard.
Ano siya ka? Baho pa. Hmm, baho ay?
Baho?
Ay, hala, hikap siya.
Ano man?
Baho kayo tanang ko. <laughs>
<laughs> Panghinaw. Panghinaw lang yate.
Mahog ka na na.
Hmm.
Tai jud.
Kanal. Dali, ang kay insan sad.
<laughs> Ako ah. Ako na, ako lang te ka video.
<laughs> Yeah, nasad guys. Ino mama pwede ba sa kuan gold?
Pwede raman sa tanan.
Okay, go. Ako nilimpyuhan.
Wow, ako ni sa tanan.
Ako nilimpyuhan ng gold nako.
Pwede ka sa piki.
Tara. Tara, before before.
Pwede sa kaka.
Oh, piki na. <laughs> Tara. Kani sunod yan.
Mo sa earrings.
Ako lang sa ako earrings ug kani.
Napa mo ko earrings nga limpyuhan.
Chu. Duha ra ako ay mo daghan kay o ako sa una.
Kani, di man ni apil.
Pwede man ini mo apilon day. Ang kuan ang kuan diri dapit ah. Pero ay lang napila ang mga pearl. Bi ako na sa bi. Ganiti.
Oh, kana ang before. Oh, hugaw kayo. Ma, oh, ma.
Nindot kay siya bino, kay ako nalimpyo ko na ako singsing.
Awa, kani kay ngano, black na ni.
Lagom kaayo.
Na, di jud siya.
Baho na siya tais ha?
<laughs>
Ah, asa ka be?
Pwede daw, pwede na sa gold, ma?
Ay, uno, butar man dito.
Ah.
Ang kini ma.
Ayaw, ayaw.
Ay.
Ya, wala lagi ka ni palit gold ma. Para sa gold di ay.
Di man kay na siya kuan.
Buta man ni si Bian di.
Mana te?
Paday. Napakay palimpyuhan natin, dolls.
Wala na.
Moro ni Marius, te.
Hmm. Nangawag talaga og mga riyos katong tinuod.
Oh, look at that, guys. Oh.
Hmm, hikap siya niya.
Manghinaw ra sab ko.
Eh, duta huwag man na ni mo sing-sing te eh.
Sakto din nimo.
Oh. O M G.
Oh my God.
Okay. See you na sad, guys.
Mm.
Yahang pagmalakas ang errands. Gamay ra ni. Nagiyot ra ni. Guys, di ba man kayo jud ni hugaw? Just wanna make sure. Oy! Sure ang mga nalimpyuhan, guys. Dili na pwede sa.